Sa Mamasapano, Maguindanao del Sur, sugatan ang dalawang lalaki matapos pagbabarilin ng hindi pa kilalang mga sospek habang sakay ng kotse sa Barangay Tuka. Ang blotter sa report. Kinilala ang mga biktima na sina Roy at Muhammad Kapawa, nasa tamang edad at pawang residente ng Columbio, Sultan Kudarat. Ayon sa investigasyon ng otoridad, habang binabaybay ng mga biktima ang Barangay Tuka Nalipaw, pinagbabaril sila ng hindi pa kilalang sospek pagdating sa Barangay Tuka, Mamasapano. Dagdag ng otoridad, base sa kanilang inisyal na investigasyon, sakay umano ang mga sospek ng puting minivan. Bagamat nagtamo ng tama ng bala, pinilit pa rin umano ng mga biktima na makalayo sa lugar at makahingi ng tulong. Agad nagsagawa ng hot pursuit operation ng mga otoridad at patuloy ang investigasyon hinggil sa insidente. Wala namang basyo ng bala ang nakita sa pinangyarihan ng krimen.